Ay mga katropa! Mga katropa, magandang hapon. Namalengke kami ni Jhoan. Para binta bukas. Tinda kami. Tapos yung manok, ando na yung manok. Anim na piraso yung manok. Ito. So, may ano pa rin tayo, may native na manok. Kalimutan ko na nag-vlog yung iba. Pwede pa tayo. Bili rin tayo ng ano, iba pa, mga sangkap. Kumpletuhin natin yung sangkap na mga katropa.
A few moments later.
Yan na po mga katropa, good evening. Ayan, maga, magandang gabi sa ating lahat kasi dito gabi na, tsaka dito kami sa Tapon ngayon kasi mag-start na tayo sa pagtinda ng ulam dito. Ayan. Magsimula naman tayo sa pagtinda ng mga ulam dito. Kaya dito kami yan. Pawis na pawis kasi wala tayong hangin dito, walang kuryente. Solar lang yung na ginagamit natin dito. Ayan, tulog na si Jana. Ayan, yung gagawin ko mga katropa, mag ano tayo, mag-slice sa mga sangkap para sa umaga mag ano na tayo, magluto. Mag-start tayo sa pagluto alas kwatro para ma maaga tayo makadisplay doon sa ano tindahan natin, munting tindahan. Ayan. Ayan, solar. Ayan, dito lang ako sa baba kasi dito mga katropa yung lamisa natin, dito natin nilagay yung gasol. Kasi wala tayong lagayan dito. Ayan, may papaya kasi magtinula tayo bukas na native chicken. Ayan. Ayan, dito tayo sa baba mag-slice. Sa pangpansit muna natin to. Ay, bugahin. Ayan, i-slice muna natin yung mga sangkap para sa umaga. Diretso luto na tayo sa ulam.
Ayan. Ano? Kasi wala tayong lamesa dito mga katropa. Isa lang yung lamesa natin. Ito yung ano natin. Dito lang tayo sa baba. Si Leoncio andun sa ano, sa patay kasi na may matay dito. Para malapit lang sa ano nila dito. Lang sa basketballan court inano lagay kasi
Ma, doon ato ko kita ko ma. Grabe, twenty-five ko ng lumpia.
Treinta y cinco tingali, di kay twenty-five.
Ambo.
Ay, nga to.
Lama. Wala ko mako.
Oo nga sa nabi, Julie.
Yan po mga katropa, magandang gabi. Yan, naghanda na kami mga katropa. Dito lang sa baba kasi masikip kami dito mga katropa. <clears throat> Yan, nagpaano kami ng tubig dito kasi may agos pero konti lang. Ito na kami. Binta kami bukas. Inanda na namin, iniwan na yung mga ano sangkap. Dito lang sa baba namin kasi masikip. Sikip na ng bahay namin ngayon. Ang dami mga gamit ng tulog. Nakahubad ng bata tulog. Yung si Julian nandun sa duyan. Diyan, nandito kami sa baba. Init. Di dati dito may ano kami dito eh. Kusina, hindi kami masikip dati. Ngayon dito lahat yung gamit. Ito yung dito kami magluto sa mesa. Sana makasurvive tong ano natin mga katropa, ilaw. Pag luto. Ito. Hindi mo namin to gamitin. Pag ano, magluto na kami. Matagal na to. Pag may ilaw dito, uh, ano siya mawik. <clears throat> Madali lang siya maubos yung ano niya. Uh, kuryente niya ba?
The next day.
Yung mga katropa, umaga na mga katropa. Anong oras mga katropa? Natin. Alas um, alas kwatro twenty-eight na sa umaga. Yan, luto na tayo. Naligo si Joanna ng maaga. Ito yung manok. Dalawa. Hindi. Doon pa yung apat na manok doon sa labas. Dalawa muna yung lulutuin namin. O, mga gulay sa kano. Lumpia. Pansit. Bihon.
Gawin namin. Kita natin yun na uh, sa umaga, ah, sa pagmano na. Uh, liwanag na ba? Yun, umpisa na tayo sa pagluto ito mga katropa. Ito yung manok, nahiwa ko na. Yung lumpia, nagluto na si Jhoan. Dito ako dito sa ano, sa manok. Isay muna natin. Hotdog, itlog. Ito yung native manok, sinabawan.
Yan, kumulo na yung native chicken. Yan, sinabawan, tsaka luto tayo ng pansit. Yan, ginisa ko na yung mga sangkap. At yung ano natin, yung itlog, tsaka hotdog, yung lumpia natin, ayan dito. Pero kanya-kanya ko sa paglagay sa ano, sa lugar nila, ayan dito. Ito yung nauna natin kasi madali lang siya maluto. Yan, luto muna tayo ng pansit.
Sa pansit bihon na naman tayo. Ito na yung last niluluto mga katropa. Bit. May pasok na sa mga bata ngayon.
A few moments later.
Ayan, may bumili na.
Ha? Ang itlog, itlog, itlog.
Jess na, Joy?
Ha?
Jess.
Ano na, joke lang itlog. Itlog.
Hmm, tayo lagay stroller. Tapos na, tapos na ako naghugas mga katropa. Pasada muna tayo. Iwan mo na daw bahala dyan. Yung stroller ni Bebe. Ah. Mga ano siya ng trap, ah, ano dito para di mainitan yung paninda. Katropa, nakahatid na tayo ng pasahero si R R at saka si Mami Rina. O na, ikaw rin guro ani R R. Si R R. Ah.
Umpisa na tayo. Si Jhoan yung nagbabantay doon sa tinda. Mga ulam, ito, masada tayo. Abang-abang tayo doon sa mga estudyante doon sa tapon. Para matingin-tingin naman natin si Jhoan doon. Kasi uh, uh, pasayro doon sa tapon lang mga estudyante. Diyan ako makano eh, makapira sa mga estudyante sa tapon kasi ang dami mga estudyante dyan. Basta may pasok lang. Natin yung tinda ni Jhoan. Yan pa yung pansit. Pakbit, kunti na lang. Yung manok, ito ilang piraso lang, parang tatlo piraso, walang kasali yung paa. Wala na sabaw. Pabalik-balik kasi yung mga ano mga katropa eh. Eh, sabaw yung ano, gusto nila rin. May pangalawang balik na dito. Paramihan daw sabaw, eh apat yung binili. Kilo yung sabaw.